Aries, ngayong araw, ang mga bituin ay nagbibigay ng pahiwatig na ito ang tamang oras para simulan ang mga plano sa negosyo, lalo na kung sapat na ang iyong ipon. Maglaan ng panahon para magsaliksik at obserbahan ang mga ideya na maaaring magdala ng tagumpay. Gamitin ang iyong positibong enerhiya upang bumuo ng mga oportunidad na maaaring magbigay ng magandang kita. Kung may ideya ka, kumilos agad at maging bukas sa pag-aaral ng bago. Trabaho, magiging normal ang takbo ng araw, ngunit huwag agad magbahagi ng personal na plano upang maiwasan ang kompetisyon. Sa tahanan, ay masigla ang mga miyembro ng pamilya, hikayatin silang magtulungan para sa mas produktibong resulta. Sa pagmamahalan, maging maalaga at malambing sa iyong minamahal. Ang ganitong positibong asal ay magpapalakas ng relasyon. Aries. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, lucky colors, pink at yellow, lucky numbers, number one, number seventeen, at number thirty-five. Taurus, ngayong araw, ay iwasan ang mga transaksyong hindi malinaw at ituon ang atensyon sa mga malalapit sa iyo. Magplano ng maliit na negosyo o pagkakakitaan ng maingat. Ang bawat hakbang na gagawin mo ngayon ay magbubunga ng tagumpay sa tamang panahon. Sa pera, ay huwag magpahiram ng pera sa di kilalang tao, unahin ang mga mahal sa buhay. Sa iyong tahanan, maaaring may bisita, ngunit kung hindi mahalaga, iwasan muna upang mapanatili ang daloy ng positibong enerhiya. Sa trabaho, ay siguraduhing maayos ang bawat gawain upang makapagbukas ng bagong oportunidad. Taurus. Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, lucky colors, gold at red, lucky numbers, number fourteen, number thirty-one, at number twenty. Gemini, ang pahiwatig ay hinihikayat ka ng mga bituin na maging matyaga sa mga usaping pinansyal, habang naghihintay ng tulong o kasunduan. Ipakita ang iyong masiglang aura at mag-isip ng mga bagong ideya. Sa mga alok, mag-ingat at huwag magmadali upang maiwasan ang problema.
Sa kalusugan, bantayan ang kalagayan ng pamilya at magbigay ng wastong pag-aalaga upang maiwasan ang mas malalaking suliranin. At sa pera, huwag magbigay o magpahiram ng pera ngayon, suportahan ang mga kapamilya sa kanilang mga layunin. Sa trabaho, maging maagap at tiyaking maaga kang dumating upang maiwasan ang aberya, at sa pagmamahalan, mag-ingat sa pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Gemini, Libra ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Lucky colors, blue at white, lucky numbers, number sixteen, number ten, at number nineteen. Cancer, ang iyong araw ay puno ng oportunidad, lalo na kung may alok na maaaring pagkakitaan. Piliin lamang ang malapit na lugar upang mas madaling maasikaso at asensyuhin. Ngayon ay positibo rin ang iyong enerhiya, kaya magagamit mo ito sa pagresolba ng mga suliranin ng pamilya. Kung may papeles na kailangang pirmahan, siguraduhin pag-isipan ng mabuti dahil maaaring magdulot ito ng benepisyo. Sa pera, iwasan ang pagpapautang sa ngayon upang maiwasan ang posibleng alitan. Tanggihan ng maayos ang mga hihingi ng tulong upang mapanatili ang magandang relasyon. Sa trabaho, mag-ingat sa paligid dahil may posibleng lihim na inggit o galit mula sa iba. Panatilihin ang maingat na komunikasyon at iwasan ang pagtatalo. Ang pakiramdam mo ang magiging gabay sa pag-iwas sa gulo. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang gabay ng mga bituin, mag-focus sa pamilya at personal na kaligayahan. Panahon na upang pagyamanin ang tiwala sa sarili at gumawa ng matalinong desisyon. Ang color green at yellow ay magpapalakas ng enerhiya, habang ang mga numero na number ten, number twenty-one, at number nineteen ay magdadala ng swerte. Leo, ang pahiwatig ay malakas ang iyong enerhiya at buenas ngayon, kaya tamang panahon ito para sa mga mahalagang usapan o desisyon. Magagamit mo ang iyong husay at talino upang makamit ang tagumpay, ngunit iwasan muna ang desisyong may kaugnayan sa pamilya. Kumonsulta muna upang maiwasan ang pagkakamali.
Sa pera, positibo ang pahiwatig sa pananalapi, maaari kang magpautang sa mapagkakatiwalaang tao. Ang pagtulong sa mahal sa buhay ay magdudulot ng biyaya. Sa trabaho, may pahiwatig ng pag-unlad, ang sipag at tiyaga mo ay mapapansin kaya sulitin ang pagkakataong ito. Sa pag-ibig, unahin ang malinaw na komunikasyon sa minamahal upang maiwasan ang tampuhan. Ang pag-unawa sa isa't isa ang susi sa mas matibay na relasyon. Ang gabay ng mga bituin, maging bukas sa bagong proyekto, ang koneksyon mo sa isang Libra ay magiging inspirasyon, ang color blue at green ang magbibigay balanse, habang ang mga numero na number twenty-two, number thirty-one, at number seventeen ay magpapalakas ng kumpiyansa. Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Virgo, ayon sa iyong gabay, ay iwasan ang usapang pera, lalo na sa mga taong tila mapagkakatiwalaan pero may tagong motibo. Pagbisita sa lugar sambahan o tahimik na pagninilay ay magbibigay proteksyon at malinaw na kaisipan. Sa pera, huwag munang magpahiram ng pera, lalo na sa mga pamangkin o pinsan, upang maiwasan ang komplikasyon. Sa trabaho, maganda ang pahiwatig, ang masipag mong paggawa ay maaaring magdala ng promosyon o pagtaas ng sweldo. Sa pag-ibig, kung balak magpakasal, ito ang tamang panahon para paghandaan, kahit simple lang ang selebrasyon, magdadala ito ng kasiyahan at masaganang pamumuhay. Ang gabay ng mga bituin, harapin ang mga hamon ng may determinasyon, ang isang Gemini ay maaaring maging inspirasyon, ang color green at red ay magsisilbing simbolo ng lakas at pasensya, ang mga numero na number eighteen, number twenty-four, at number thirty-one ay magdadala ng positibong enerhiya. Virgo, Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Libra, ngayong araw, maging maingat sa pakikitungo at paggawa ng desisyon, lalo na kung may kinalaman sa mga deal o pakikipag-usap. Ang mga bituin ay nagmumungkahi na unawain muna ang intensyon ng mga kausap bago magpasya. Kapag malinaw ang usapan, may malaking tsansa ng tagumpay. Iwasan ang pagiging padalos-dalos, lalo na kung emosyon ang nangingibabaw. Kontrolin ang galit upang manatiling maayos ang ugnayan, dahil maaaring magbukas ito ng oportunidad sa kita o negosyo.
Sa trabaho, ipakita ang pagiging responsable at masipag. Ang araw na ito ay maaaring magdala ng pagkilala o promosyon mula sa mga superior. Panatilihin ang pokus at positibong pananaw upang makamit ang tagumpay. Kung may planong paglalakbay kasama ang minamahal, asahan ang kasiyahan at oportunidad sa kita. Ang color green at gold ay magbibigay ng kumpiyansa at tagumpay, at ang mga numerong number eight, number twenty-nine, at number thirty-six ay maaaring magdala ng sagot sa iyong mga tanong. Libra, Virgo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan.
Scorpio, ngayong araw, ay mahalaga ang masusing pag-aaral sa anumang transaksyon o plano sa negosyo. Ang tamang pagsusuri ay magdadala ng benepisyo sa iyong mga desisyon. Ang araw ay paborable para sa makabuluhang kasunduan at tamang hakbang na magpapabuti sa iyong mga plano. Iwasan ang hindi kinakailangang gastusin at maglaan ng oras para sa pag-iipon.
Sa bahay, panatilihin ang positibong enerhiya at iwasan ang mga hindi kinakailangang bisita upang mapanatili ang swerte sa inyong pamilya. Sa trabaho, ang positibong pananaw at kasipagan ay magbubukas ng mas maraming oportunidad. Panatilihin ang pokus upang maipakita ang iyong dedikasyon. Ang color white at blue ay magdadala ng kalinawan ng isipan, at ang mga numerong number twenty-four, number seventeen, at number thirty-two ay magbibigay ng bagong oportunidad. Scorpio, Pisces ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Sagittarius, ngayong araw, maging maingat sa anumang deal o transaksyong papasukin, siguraduhing malinaw ang bawat detalye upang mapanatili ang tiwala at respeto. Kung may komplikadong usapin, mas mabuting ipagpaliban ito upang maiwasan ang problema. Maglaan ng oras para magdasal at humingi ng gabay sa Diyos. Ang panalangin ay magpapalakas ng iyong emosyonal at espiritual na kalagayan. Sa trabaho, ipakita ang sipag at tiyaga upang mapansin ng mga superior.
Iwasan ang makisali sa mga aktibidad na maaaring makasira sa reputasyon. Sa usaping pera, kung may humihingi ng tulong sa pamilya, maging bukas palad upang magpatuloy ang daloy ng swerte. Ang color yellow at red ay magpapalakas ng iyong enerhiya, at ang mga numerong number twenty-one, number thirty-six, at number nineteen ay magdadala ng tagumpay. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Capricorn, pahiwatig ngayong araw, ay manatiling mahinahon sa pakikipag-usap, lalo na sa pamilya at iba pang tao. Ang katahimikan ay magbibigay sa iyo ng tamang gabay at pag-unawa. Iwasang makisalamuha kung may duda sa kausap, huwag tanggapin ang alok na sumama sa malalayong lugar para sa kita, dahil maaaring ikaw lang ang gumastos. Sa pagmamahalan, unawain muna bago magsalita upang maiwasan ang biglaang problema sa relasyon. Timbangin ang mga salita para mapanatili ang positibong enerhiya. Sa trabaho, simulan ang araw ng maaga at maging maagap. Ang pagsisikap ay mapapansin ng iyong superior, na magdadala ng tagumpay. Sa pera, unahin ang pamilya. Ang pagbibigay mula sa puso ay nagdadala ng swerte at biyaya. Mga masuswerteng kulay at numero ay color, pink at yellow numero, number fourteen, number thirty-four, at number seventeen, kaibigan zodiac sign, Taurus pahiwatig, ang mga gabay kapalaran ng mga bituin. Aquarius, pahiwatig ngayong araw, iwasan muna ang pakikipag-usap, lalo na kung may alitan. Gamitin ang oras sa pagninilay at pagdarasal upang makahanap ng gabay at sagot sa mga katanungan. Sa tahanan, huwag tumanggap ng bisita upang maiwasan ang negatibong enerhiya, panatilihin ang kapayapaan sa loob ng bahay. Sa trabaho, panatilihin ang pasensya upang manatiling produktibo. Ang pagiging mahinahon ay susi sa positibong resulta. Sa pagmamahalan, magbigay ng oras at pangunawa sa minamahal. Ang pagtitimpi ang magpapalakas ng inyong relasyon. Mga masuswerteng kulay at numero ay color, green at pink numero, ay number sixteen, number nine, at number thirty-four, kaibigan zodiac sign, Cancer. Pahiwatig, ang mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Pisces, pahiwatig ngayong araw, ituloy ang mga plano, ngunit mag-ingat sa mga pirmahang kasunduan, iwasan ang mga taong maaaring magsamantala sa iyong kabutihan.
Sa pera, huwag mag-atubiling tumulong sa mga mahal sa buhay kung kaya mo, ang kanilang dasal ay magdadala ng biyaya at swerte. Sa trabaho, magtrabaho ng tahimik at iwasan ang pagbabahagi ng impormasyon sa mga katrabaho, ang pagiging maingat ay makakaiwas sa abala. Sa pagmamahalan, linawin ang mga isyo sa relasyon ng maingat, ang malinaw na komunikasyon ay magdudulot ng mas matatag na samahan. Mga masuswerteng kulay at numero ay color, green at gold numero, number six, number twenty-four, at number thirty-three. Kaibigan Zodiac Sign, Scorpio. Pahiwatig, ang mga gabay kapalaran ng mga bituin.